Sabi ng customer may umusok daw, may nag-spark dun sa loob ng ampli niya. So wag na natin patagalin, umpisa na natin. Magandang araw mga boss. Mayroon tayong gagawin ngayon. Ito, amplifier. Ang tatak niya ay Home Vision. Ayan. Parang mini lang ito, parang mini amplifier, maliit lang siya. Ang sabi ng customer mga boss, umusok daw, may nag-spark daw sa loob. So testingin natin ha, tingnan natin kung ano saksak ko. Ayan. Power. Ayun. So may power pa siya mga boss. Kaya lang sabi ng may-ari may nag-spark daw, so kailangan buksan muna natin ito sa loob. Papatayin ko muna. Buksan natin sa loob, baka mayroon nasunog. Para malaman natin kung may nag-short. Yan naman ang kadalasan sira ng mga amplifier mga boss. Pagka katagalan umuusok yan dahil kung minsan natutodo ng yung volume. Pagka natutodo yung volume, lumalakas ang higop ng kuryente niyan. Pagka umiinit yung mga pyesa pag nakatodo yung mga volume. So ayan yung loob niyan mga boss. Okay. Tingnan natin. So ayan yung loob. Ayan, mayroon nga sunog oh. Ito yung sunog niya oh. Tsaka ito dito banda. So pagka ganyan mga boss, ang kadalasan niyan pagka nasisira yung mga resistor, may mga nasusunog, kadalasan niyan nadadamay itong mga transistor drive na to, yung amplifier drive niya. So ang gagawin natin dito ay kukuha tayo ng tester at para ating testerin kung may mga nagsushort. Pero yung mga sunog na yan mga boss, pagka ganyan hindi na natin kailangan testerin yan. Automatic yan, sira na talaga yan. So kailangan na natin yan palitan. Ngayon kung kagaya ng mga nag-uumpisa pa lang dyan, kaya kailangan talaga mayroon kayong tester kasi minsan ang mga pyesa kahit hindi yan nasusunog, pag tinester nyo, doon nyo nalalaman na sira na. Maaring short o open ang nagiging problema ng mga pyesa. So kuha tayong tester, testerin natin.
Ito mga boss, mababa lang ang watts nito. Kasi mini amplifier lang ito. Hindi nyo pwedeng kargahan to ng maraming speaker. Kailangan ng speaker nito mga D8 lang ang size. Tapos mga 150 watts lang o 100 watts lang yung ano niya, yung watts ng amplifier, ng speaker. Huwag niyo kakargahan. Kasi pagka kinargahan nyo to, overload yan. Iinit yung mga pyesa. Kaya masisira talaga siya pagka tutunog yan kung sa tutunog sa una. Pero habang tumatagal yan, unti-unti na yan umiinit hanggang sa masira na yung amplifier ninyo pagka kinargahan nyo ng maraming speaker. Ayan, ang gagawin natin mga boss, tanggalin ko muna yung mga hinang para matester natin ng maayos. Pagka kayo mga boss mag-check ng mga transistor, lalo na itong mga malalaking transistor na to, yung amplifier drive na yan, kailangan tanggalin nyo sa pagkakahinang yan. Kailangan hindi siya nakahinang, iangat nyo. Kasi kung minsan, pagka nakakabit yan, hindi nyo makukuha yung tamang sukat dahil meron yan mga pyesa na nakakonect sa kanya, maaaring yun ang may sira, eh dahil konektado sa kanya, pag tinester mo, akala nyo sira. Yun pala, yung pyesa lang na nakakonect sa kanya. Kaya dapat tanggalin nyo para walang nakakonect sa kanya. Siya lang talaga yung natitester ninyo. Ganun po yung pag-check. Ang amplifier naman mga boss, iba-iba naman ng sitwasyon kung bakit nasisira. Depende kasi yan sa paggamit minsan, at saka minsan may gumagamit talaga na minsan hindi iniwasan na tutuluan ng tubig o pinatungan ng baso na malamig. O kaya minsan na pagka mga lasing na, tinotodo. Minsan naman meron naman iba gusto nila lumakas na lumakas yung tunog, kargahan nila ng maraming speaker. So yun ang mga kadalasang dahilan bakit nasisira agad yung amplifier.
Kaya dapat pagka nag-ano kayo ng amplifier, ima-match nyo lang kung ilang watts yung amplifier nyo, yun lang din yung ima-match nyo na speaker. Huwag nyo nang kargahan ng marami kasi ma-overload yan. Iinit yung mga pyesa. Kaya doon na siya magbibigay, sisira. Doon sa mga nag-aaral pa lang o nag-uumpisa pa lang matuto o mag-practice na gumawa ng mga appliances, pagka kayo magtanggal nitong mga hinang na yan, dapat iingatan yung mabakbak yan. Kasi pag nabakbak yung ano na yan, yung pinaghihinangan na yan, yung pinakapuno na yan, mahirap na kayo maghinang pag nagpalit na kayo ng pyesa. Kaya dapat pagka naghinang kayo, ingatan nyo at ang gamitin nyo lang na soldering iron o soldering gun, mga 40 watts lang, huwag masyadong mababa o huwag masyadong sobrang taas ng watts kasi nakakasira yan ng board, yung circuito, yung circuit ng board. Ayan, ganyan lang ang paghinang mga boss. Ganyan lang yung pagtanggal ng mga hinang. Kailangan pag lumambot na, saka nyo lang iigupin para matanggal yung tingga. Ito yung nasunog mga boss, oh. Oh, sunog na, oh. <clears throat> Ayan, ayaw na pumalo nitong resistor na to. Ang resistor na to, ang tawag nito ay cement type na resistor. <clears throat> Mababa lang ang value nito, 0.25 ohms, 5 watts. Ayan, sira na rin to. Wala na rin siyang palo. Yun, buo pa to. Ayan, pumapalo pa sa tester eh. Pumapalo pa siya. Nakikita nyo ba? Yan. Ito sira na. Ito buo pa. Ayan, buo pa siya. Ayan, buo pa. <clears throat> Itong dalawa ang nasira. Ngayon, dito naman tayo sa transistor. Ayan. Pumapalo. I-reverse. Pag ni-reverse, dapat hindi na siya papalo. Ayun, pumapalo pa rin. Shorted. Ito. Reverse. Shorted. Ito sa kabila. Ayan, walang palo. Dapat pumalo siya ngayon kasi i-reverse natin. Ayun. So, yan ang buo. Ayan. Pag ni-reverse natin, papalo siya. Ayun. So, ibig sabihin mga boss, itong dalawa ay buo. Ito sira. Itong dalawa sira. Ito dalawang buo. Ayan ang mga nadamay. Pagka may mga nasunog na mga pyesa, ay mga ano, pyesa, sigurado may madadamay yan. Ito, diode, zener diode. <clears throat> Ayan, shorted na rin. Shorted na rin tong mga zener diode nyo. <clears throat> Nadamay. Ang daming nadali. Pati yung mga diode. So, ito, checkin pa natin itong mga transistor na to na maliliit.
Itong mga transistor na maliliit, kadalasan yan pagka ano, madadamay din yan. Ayan. Ayan, open na to. Open na yung isa. Ayan, sira na tong transistor na to. Ayun, sira na rin siya. Wala nang palo. Wala nang continuity. Ayan. So, marami talagang nadamay mga boss. Pagka ganitong may mga ito, shorted to. May mga nasunog. Ayan o, shorted tong transistor na to. Ito pa isa oh. Shorted na rin to oh. Ang daming sinira mga boss. Ang daming sinira. Yan, buo yan. Ito, buo to. Ito naman. Yan, buo pa rin to. So, buo dito. So, tanggalin natin itong mga hinang. Pagka kayo mga boss magtanggal ng mga pyesa o mga parts, ang gawin nyo, lagi nyo munang lagyan ng tingga na bagong hinang. Kasi pagka yung lumang hinang na yan, ang tagal yan tunawin. Kaya pagka tinatanggal mo, hindi pa siya na natutunaw. Ang maganda niyan, lagyan nyo muna ng tingga kagaya nitong ginagawa ko. Magastos nga lang. Kasi mag-ano kayo ng tingga. Magsasakripisyo kayo na tutunawin. <clears throat> Tapos saka nyo ngayon iinitan ng panghinang. Madali na siyang matunaw. O, ayan o, tanggal agad o.
Oh. Pagka yung lumang hinang kasi ang tigas pa tunawin yan. Yan. Ayan yung mga transistor na maliliit. 5401. 5401. Ito yung resistor na bumigay. Ang tawag ng resistor na ganitong klase ay cement type resistor. Maraming klase kasi ang resistor eh. <clears throat> Iba-ibang klase ang resistor, iba-ibang klase ang transistor, at saka yung capacitor, iba-ibang klase. Ito ang tawag nito ay cement type resistor. Ang value niya ay 5 watts, 0.25 ohms.
<clears throat> So ito mga boss, papakita ko lang sa inyo yung napakahalaga ng tester sa larangan ng pagre-repair. Kasi ang pagre-repair talaga napaka-importante ng tester. Dahil minsan yung mga pyesa hindi naman sunog, hindi mo malalaman kasi hindi sunog. Hindi mo malalaman kung sira. Malalaman mo lang kung sira kung mayroon kang tester. Kagaya nito. Ito meron tayong itong dalawang resistor na sira. Ito yung tinanggal natin dito sa amplifier dito. Yan. Ito yon, yung dalawa na yan. Tapos ngayon meron akong buo na ipampalit, ito yon. So tingnan nyo mga boss, no? Parehas yan, 0.25 ohms. 0.25 ohms yan. 5 watts. Ayan o. Pag tinester natin yan, ito yung buo. Oh, ayan o. Kita nyo sa tester mga boss, oh, pumapalo. Oh, buo yan. Pati itong isa. Ayan, hirap mo. Ayan. Oh, ayan oh. So dyan nyo malalaman kung buo yung pyesa. Kung meron kayong tester. Ayan. Ngayon, itong dalawang sira, tabi natin itong buo. Ayan, 0.25 ohms din yan. Ang value niyan, 5 watts. Ayan, oh. Pag tinester natin yan, hindi talaga siya pumapalo. Walang resistance. Ayan, oh. Kahit ulit-ulitin natin yan, wala talaga. Kasi open ang tawag dyan. Open circuit na yung ano niya. Ay, open na yung parts. Wala nang resistance. Pati itong isa, oh. Ayan, oh. <clears throat> Hindi man lang gumagalaw yung tester. Diyan mo malalaman, napaka-importante ng tester. Kasi kung wala kayong tester, hindi nyo malalaman na sira yung parts. So, kabit na natin tong resistor na buo. Palitan natin. Ito. 5 watts, 0.25. Yan. <clears throat> Nangin na.
Ayan, naikabit na natin yung resistor. Itong sunod natin, itong mga transistor na maliliit, saka yung resistor dito. Saka yung diode pala. Ayan mga boss, no? Pakita ko lang sa inyo yung pag-check ng transistor. May vlog na rin ako nito pero papakita ko lang dito. Ito yung transistor na sira, ito yung dalawang buo. Dito tayo muna sa sira. Kahit saan mo ilagay yung test prod, may palo siya. Ayan o, may continuity. Kahit i-reverse mo siya, may palo pa rin. Ayan o. Ganon din ito. Kahit pagpalit-palitin mo, itong dalawang short, ayan, dalawang short na yan. Dapat isang, pag ni-reverse mo, dapat wala na. Ayan, sira na yan. So, ito yung buo. Ito yung ipapalit natin. Ayan. Oh, wala. Pag dito sa kabila, ayun. Ayan. Pag ni-reverse mo, dapat wala na. So, ganun din ito.
Yeah.
Ayan.
Yung remote ko.
Ayan. Resistor 220 ohms. Ito yung nasunog dito. Ayan. Ito yung transistor ng power amp. Ito yung nagda-drive. Ito yung C5198. Ito yung A1941. Pansinin niyo yan mga boss. Ayan, no. Huwag yung tatanggalin yan. Kasi pag tinanggal nyo yan, yung kulay puti na yan, pag saksak nyo, sira agad yung transistor. Kailangan nandiyan dyan lang yan. Balik nyo lang yan, puti na yan.
So ito ipapalit natin. Ito yung C5198. Dito yan. Tapos itong isa ay A1941. Dito yan sa dulo. Ayan. Tapos tutornilyo na lang natin. Ayan. Kailangan mahigpit yung pagkakatornilyo para yung init niya ma-absorb ng heatsink. Itong heatsink na to ay napaka-importante yan. Ito yung nag-absorb ng init, yung heatsink na to, yung aluminum na yan. Kaya dyan siya nakakapit sa may mga aluminum para yung init niya ina-absorb. Hindi sa pyesa mapupunta, kundi mapupunta lang dito. Tapos tinutulungan niya ng exhaust fan. Itong exhaust fan na yan, yan ang tumutulong sa kanya para lumabas yung init. So hinangin na lang natin. Ayan. Mamaya na natin pala hinangin dahil titestingin muna natin yung supply niya kung magno-normal na. Tapos mayroon pa ditong 5 transistor na 5104 pa pala yung dalawa. Kabitan ko muna. Transistor 5401. Ayan. Hinangan muna natin para hindi siya malaglag. Boss!
Dalawa na patay dyan ah.
Saan?
Nag-gate.
Sabay?
Oo. Yung isa bago eh.
So ayan mga boss, no, nahinang na natin lahat ng mga pyesa, naikabit na natin. Ito na lang yung mga transistor na to ang hindi pa. Ayan. Yung banda rito, nahinang na natin yan. So hinangin na lang natin to. Kailangan ito pag naghinang kayo mga boss, walang dikit. Dahil pagka may nagdikit din dyan, kahit konting-konti lang na tingga, dumikit sa kabilang paa ng pyesa, sibak na agad yung mga pyesa niyan. Kaya siguraduhin nyo na malinis yung paghihinang ninyo.
Okay. Ayos na. Nahinang na natin. Tetestingin na lang natin to. Yung sounds na ito kung okay na. Ayan. Halos lahat na nahinang na natin. Kabit natin yung speaker. At saka itong DVD. Input. Dito tayo sa auxiliary. Oops. Alam. Dito tayo sa auxiliary. Ayan. Input. Ito yung speaker. So ayan mga boss, naikabit na natin, no? Saksak na lang natin, testingin natin. Ito, tingnan natin, saksak. Off muna natin. Ayan, saksak natin. Ayan. Oh, power on. Ito yung power on niya. Yun. So naka-auxiliary na siya. Nakaselect sa auxiliary. Volume natin. Ayun. Okay na mga boss, tumutunog na siya. Success tayo. Yun lang talaga ang mga nasira niya. Ang dami. Ang dami mga nasira. Ito yung mga pinalitan niyan mga boss. Oh, ang dami oh. Mga sunog na yan, saka short. Resistor, diode, transistor. So sana mga boss, no, mayroon kayo natututunan. Kung may ganito kayong amplifier, inyo i-repair kung baka madali ninyo. Panoorin nyo lang aming mga vlog para meron kayong guide. So sana kung nagustuhan ninyo, paki-subscribe na lang at paki-like and share na lang po. Thank you.